Hello sis, ilang taon na po kayo nananahi? Okay po ba yung kita sa pananahi? Sana po masagot, follower niyo po ako. Questions po natin for today, galing po kay Ma'am Ana from WhatsApp po. By the way, mi welcome to Easy Customized Curtain and this is I, ang inyong mananahing ina. Yung pinapak ko nga po pala, mi, is pahabol na order ni Ma'am Che from Kuwait. Nag-additional po siya ng tig 1 set na green and apricot natin, 3 in 1, 4 feet. Yan po yung ginagawa ko kaninang umaga, mi, para maihabol po natin siya sa unang orders po ni Ma'am Che na tig 3 set na apricot and yung avocado green. Thank you so much po sa tiwala, Ma'am Che, and super duper thankful and grateful po ako sa lahat ng tiwala niyo po. Balik po tayo, mi, sa questions po ni Ma'am Ana. High school pa lang po ako, marunong na po talaga ako manahi dahil lumaki po ako na may sarili kaming tailoring shop. Hanggang college po, nananahi pa rin po ako. Actually po, yun po yung naging way para makapagtapos ako ng college. That time po kasi, bago po ako pumasok, ako na po yung nag-o-open ng shop namin and after naman, dumidiretso din po ako para tulungan po yung mama ko. Doon po kasi namin, mi, kinukuha yung pang tuition fee ko, kaya nahasa po talaga ako sa pananahi. Kaya po marunong ako sa repair, alter, gumawa ng bedsheets and uniforms. Ang hindi ko lang po talaga natutunan is yung pagka-cut. Nag-stop na lang po ako sa pananahi nung after ko graduate dahil pumasok na po ako sa trabaho. And after 9 years naman na pagtatrabaho, mi, kaya ko naisipan bumalik sa pananahi, kaya ko naitayo yung negosyo na to. Sa ngayon po, mi, 2 years na po ang Easy Customized Curtain and super grateful po ako sa nagiging improvement niya. And super thankful din po ako na sinubukan ko po ito dahil araw-araw po sobrang dami kong natututunan. Dahil din po dito, ang dami ko rin pong nakikilala na mga tao na sobra po pong sumuporta at nagbibigay ng mga advice. Kaya super thankful po ako sa inyo po, yung mga nagme-message sa akin para palakasin pa po yung loob ko. Pagdating naman po sa kita, mi, sa pananahi, kung marami kang alam, mas malaki yung kikitain mo. Sabi nga po, the more you learn, the more you earn. Kaya po sa pananahi, mas mahalaga talaga na continuous po yung pagkatuto mo. Kung baguhan ka pa lang po sa pananahi, tulad po ng sabi ko, pag-aralan nyo po yung mga repair-repair. Dahil malaki po yung kita sa repair, depende po sa operation. Isa pa po, pwede nyo po siyang gawin kahit nasa bahay ka lang. Kahit pa may anak kang inaalagaan, magkakaroon ka pa rin ng extra income. Kaya po maging flexible po tayo pagdating sa pananahi. Dahil lahat naman po natututunan or pwede nating mapag-aralan. Kung napapansin nyo po, nagpo-post din po ako dito ng mga operation na di ko masyadong alam kung paano gawin. And super thankful po ako sa mga mananahi natin na nagko-comment and nagsasuggest para mapaganda pa po yung ginagawa ko. Tapos na po tayo mag-pack and ang ganda po talaga ng apricot curtain. For orders and inquiries, mi, message nyo lang po ako. And again po, thank you so much po sa lahat ng support nyo po and orders. Thank you for watching po. See you in my next video. Comment down below po para sa iba pang mga questions. God bless po!